Tara, inom tayo ng tuba-tuba. Ayan, natapos ko nang talakayin, i-share sa inyo yung ways on or to make someone feel better when it comes to family, when it comes to friends. Now, how about the strangers? Ayan, mainit pa. Wow! Lumipat na ang aking lipstick <laughs> sa tasa. So, how about pagdating sa strangers? Paano nyo ba kinakategorize ang strangers? Ayan. Yung stranger ba na ito, yung mga taong hindi natin kakilala o kakilala na natin pero we're not that close? Or yes, yung hindi natin ka-close. Marami kasing pangangahulugan ang stranger, yung taong hindi talaga natin kilala or yung kilala na natin pero stranger pa sa atin ang kanilang behavior, no, ang pagkakakilanlan nila sa atin and vice versa. Ayun. So, di ba pagka ano, kasi sa stranger naman nag-uumpisa ang lahat bago tayo magkaroon ng kaibigan. Tama. <laughs> O siya. So, ipagpapatuloy natin. So, pagdating naman sa strangers, paano natin mapi-feel or mapapagaan, mapapa-feel sa kanila ang ating importance, ang ating presence, ang pagki-care natin or ang pagmamahal natin sa kanila. Unang-unang dapat natin gawin, according to this book, and then, syempre sa ginagawa natin, pag stranger sa atin, pag hindi natin kilala, we are always nice to them. Di ba? Alam naman, unang pagtingin pa lang natin, unang kita pa lang natin, unang pagkakakilala natin sa kanila, ay ang sama-sama na agad ng ugali natin at never dapat tayong maging masama sa ating kapwa. So always be nice to them. Yun ang una nating kinakailangan gawin, yung maging nice tayo sa ating kapwa, sa strangers, sa mga taong hindi pa natin masyadong ka-close. Yun. And then, pangalawa is, kapag hindi pa natin masyadong ka-close ang tao at hindi pa natin sila masyadong kakilala, Matuto tayong purihin natin sila. Yung i-compliment natin ang kanilang kasuotan. "Wow, ang ganda-ganda, bagay sa'yo." Yung mga ganon. Yung walang halong kaplastikan. 'Di ba? Kasi yan ay pwede natin gawin sa ating mga kaibigan, sa ating pamilya. Di ba pagka nakikita nating bagay sa kanila, "Wow, ang blooming-blooming mo, wow, bagay na bagay sa'yo, ang ganda." Ganon din dapat tayo sa stranger. Kasi dun mag-uumpisa at dun tayo makakakuha ng magiging nating ka-close, ng magiging nating kaibigan sa stranger. Ayan. And then, kahit hindi natin sila ka-close, kapag ka nangangailangan sila ng someone to lean on, pwede tayo mag-share sa kanila ng ating mga thoughts, ng mga ating lesson learned. Kung kinakailangan lang naman, yung kailangan nila tayo, pwede tayo mag-share ng ating mga natutunan. 'Di ba? Lalong-lalo na pagdating sa trabaho, naging katrabaho mo sila, baguhan sila. So yun, pwede natin gawin yun. And then, we should always greet them with a smile. No, halimbawa sa trabaho, baguhan sila. No, hindi natin kinakailangan masyadong level up. <laughs> So, always greet them with a smile. We should greet them with a smile. Ako, sanay akong ganun. Ewan ko kung napapansin din ng mga katrabaho ko yun. Minsan, sa dami-dami na kasi namin, hindi ko nakilala. Lalong-lalo na kung hindi nakasuot ng uniform, at saka ang babata pa. No, magugulat na lang ako na, ay, katrabaho pala namin yon. Kasi minsan, nag-start na sila, hindi pa naipapakilala sa amin during the flag raising ceremony kasi, or sa meeting, ganon. And then, we should always offer our help. Ayan. Ginagawa naman natin to, pero nabasa ko din yan dito sa book ni Dr. Ethel Chua. Ayan. Para hindi nila ma-feel na ano, na alone sila, 'di ba? Yan, nagagawa naman kasi natin yan sa mga strangers katulad ng mga baguhan lang sa trabaho natin. Yan, magagawa natin yung ganun. Pero yung, halimbawa, nakasalubong lang natin, no? At saka biglang nangailangan ng tulong mo, be nice to them. Ako dyan sa Robinsons Pala-Pala, ang dami-dami laging ganyan. Na ganon. Minsan yung kasabay ko sa jeep, yung minsan yung may kalong na baby, minsan yung may nakatayo dun sa may Robinsons Pala-Pala. Ayan, yung bigla na lang lalapit sa'yo at hingi. Be nice to them. Huwag mo silang iismiran. Pag may kaya kang ibigay, give. Pagka wala naman, sorry. Ganon.
And then, share a genuine love. Yung makipagtawanan ka, makipagkwentuhan ka, kahit stranger pa siya sa'yo. Diba? Kasi doon nga nag-uumpisa ang pagkakaroon or ang pagiging magkaibigan. Be approachable. Yan. Maging approachable ka. Huwag masyadong high. Huwag masyadong ano, ang layo na ng tingin mo sa sarili. <laughs> Sa mga katrabaho ko, wala pa naman ako nakikilalang gano'n. Ayan. And then, express positivity. Share our resources. Share your resources kung anong meron ka. Like, for example, stapler, bond paper, na kailangan, no? Diba, busy-busy kayo sa ano, yung printer mo, pwede mong i-offer. Kung hindi mo naman gagamitin, pwede mong gamitin yung printer ko, yung table ko, pwede tayong share, yung mga ganon-ganon ba. And then, donate some your money. Ay, wala akong i-donate. <laughs> Kung may extra ka, pwede. Pagka nangailangan. Pero kung wala kang extra, wag. Kasi wala ka naman eh, di ba? And then, always say please and then thank you. Sabi ko nga, avoid yung pagiging mapagmataas. Dapat pantay lang yung pagtingin mo. Kahit gaano nakataas yung narating mo, kinakailangang low ka pa din pagdating sa pakikipagkapwa-tao para ma-feel naman ng ating kapwa na ang goodness sa mundo, di ba? Yan. Offer a significant gift, lalong-lalo na pagka-Christmas. Yung mga simple thing lang naman na pwede nating maibigay, maibahagi sa kanila. Ako, yung mga ano ba, yung mga pwedeng sulatan, yung mga notepad, ganon. So, yun, sanay kami mamigay ng ganon pagka-Pasko kasi kung wala ka namang perang malaking pera na pagbili ng mga gift, na medyo may kamahalan na din, no? Yung mga simple mga notepad, pen, mga ganon. And then, introduce yourself always. Magpakilala ka. Hindi dahil nagpapakilala ka, dahil nagmamayabang ka. Kung hindi nagpapakilala ka na ikaw, ikaw yan. Ikaw si Miss Lee. Parang ganon. <laughs> And then, always appreciate the people the way they are. No, appreciate mo sila kung sino sila. Hindi yung unang tingin mo pa lang sa kanila, palibasa, ganun yung pag ano, tingin mo, tinuldukan mo na agad, ay, ang yabang niyan, ay, ganito yan. Dapat hindi tayo laging ganon. No? Kasi sa mga way na yon, sa mga ways na yon, makikilala natin kung sino sila. At doon ang magiging start para mapalapit sila sa'yo. At saka yung mga biglaan lang naman nating nakikita, nakakasalubong, nakakabanggaan, na nangangailangan ng tulong, be nice always to them. Ayan, kung wala ka naman pwedeng maibigay, basta huwag kang mumurahin.
No, kasi dyan sa may Walter dito sa amin, may ganon, sa palengke may ganon. Yung as in, wala talaga akong ano, may 20 pesos ako binigay ko pero nagalit pa. Ako na tuloy yung natakot sa kanya. Hindi na tuloy ako makalabas sa sasakyan. No, may mga ganon din. No, dyan sa may Biñan, yung lalaki na pagka binigyan mo ng 10 piso kasi yun lang ang perang meron ka na extra, mumurahin ka pa. So, pero pagka ganon, wag nang ikakasama ng loob, intindihin na lang. <laughs> So, that's all. Sana may napulot ulit kayo para naman sa mga strangers kung paano natin mapapaalwan ang kanilang pakiramdam. Ayan. Thank you. See you next time. Marami pa akong gustong ibahagi sa inyo. Bye! Thank you din, Chua, sa gabay na ito. Anyway, ang lahat naman na nandito na is for ano naman, nagagawa na. Pero, sabi ko nga dun sa una kong video, mas maigi na ang may gabay ka. May nababasa ka lagi-lagi to remind you always para gumawa ka ng mabuti sa sarili mo, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, at sa kapwa mo. That's all! Bye!